So yun nga, dahil pagkauwi natin ng probinsya at pagkabalik natin dito sa Bacoor ay ito ang daratnan mo, mga kabrader, oh. Pagkagising namin ng umaga ay ito na siya, mga kabrader. Grabe, bahang-baha. At tingnan nyo naman ang ating sasakyan dyan, mga kabrader, sa labas, lubog na. Yan, ganyan katindi ang baha dito, mga kabrader. At dahil nga delikado na ito, malapit na mapasukan ng tubig ang tambocho ay inilipat ko, mga kabrader. Yan, oh, tingnan nyo naman yan, oh. Sobrang laki ng baha. Ibang-iba ngayon ang baha dito, mga kabrader, sa amin. Tingnan nyo naman yan, dyan na naka-safety na mga motor. Tinaas na itong isa na yan dyan sa taas na yan. At ito namang isa sa akin, ay tingnan nyo naman, oh. Napakadelikado na sana nun kung hindi natin nailipat yan, mga kabrader. Napakatindi ng baha ngayon. At yun na nga, paglabas natin sa SM Bacoor, sa labasan ay ito ang bumungad sa atin, mga bata, nagliliguan na parang may swimming pool dyan sa may tapat ng SM na yan, mga kabrader, oh. Napakalakas ng baha na to. Ang Bagyong Crising na to, mga kabrader, ay ngayon lang din nangyari ito dito sa atin sa Bacoor. Tingnan nyo naman yan. Lahat dito ay kumikita, maging sidecar man at mga motor ay lubog. At kumikita yung mga sidecar dyan, mga sidecar na nagdadala ng mga motor sa kabila. At yung mga pasahero naman ay matitindi ang bayad dyan, mga mahal. At ito naman, pumunta tayo dito sa kabila sa ating bilas. Ay pakape-kape lang ang ating bilas, oh. Napakatindi, bahang-baha rin dito, mga kabrother. Tingnan nyo naman yan, oh. Oh, sobrang taas na ng lugar natin dito pero talagang binaha pa rin. At dito naman, punta naman tayo dito sa ating kapatid sa kabila. Lubog na lubog din yan, mga kabrother, oh. Yan, oh, naglutangan na yung mga ano nila dyan, oh, gamit, oh. Pumasok na rin sa loob ng bahay nila dyan at talaga namang hindi rin halos nakatulog yan magdamag. At pumunta naman tayo dito sa may gilid lang din. Tingnan nyo naman yan, lubog na lubog din ang sasakyan. At pumunta naman tayo dito sa loob ng bahay ng ating mga bayaw at bilas. Tingnan nyo naman yan, lubog na lubog yan, mga kabrader. Yan, oh, tingnan nyo na to. Grabe. Oh, speaker, sayang. Tingnan nyo naman yan, ang bangko dyan. Nakapatong na itong tulugan nila dito para lang makasurvive sa pagtulog ng magdamag. Yo, no? Tingnan nyo naman yan, mga kabrader, napaka-solid. Pumunta tayo dito sa atin sa kabila, sa bayaw natin dito. At lubog na lubog din yan, oh. Grabeng bagyo na to. Yan, tingnan nyo, hanggang kwarto yan, mga brother, ay pasok ang tubig dyan. Talaga namang hindi ka makakatulog ng magdamag pag ganito ang bubungad sa'yo. Tingnan nyo naman, napakasolid niyan. Oh, safe na safe ang motor dahil nga delikado yan pag nabasa ng tubig ay malaking gastusan yan. So yun nga, dahil nga baha dito, mga brother, nag-sideline tayo dahil sarado ang ating barbershop yan, oh. At yun na nga, hanggang dito lang muna ang ating short video, mga brother. Abangan nyo pa ang update natin sa Bagyong Crising na to, kung titigil ba kaagad o hindi. Maraming maraming salamat sa nakapanood dito. Please like, share, and follow sa ating Facebook page. Babush!